Dito, hingi po tayo dito na bukag, yung parang kulay puti na sa loob ng ano, ng niyog, bunga ng niyog. So hingi po tayo dito guys at ipapatuka po natin sa ating alagang mga manok. Okay. Napilak mo niyo? Napilak mo bukag garan?
Oo.
Ngayon ko lang ni.
Nga to ginataw kinanay.
Ginalin mo na.
Tawag na Linda.
Basi ina ka na na. Pakan ko lang sa ara no? Ngayon lang kot ka no. Patuka ko sa manok. Wa mo surdan. Para next sa ko ron. Ay lang. Butak na. Tuka. Bago pa man di ba ya? Tanan. Chal niyo ganoy.
Malinaw.
Ayan yung ginarbes sa tao. Bali guys, ito yung bibigay natin sa ating alaga manok. Okay, so madami. Ang dami po dito. So bigay natin guys sa ating alaga manok. Okay, dala. Dala mo si mga kawa. Yan. So lahat po ito guys, bibigay natin. Okay. Bali, magkukupra po sila dito. Yan po. Yan. Bali, yung hingi lang natin ito. Sayang kasi. Yan, tapon lang. Okay na siguro ito guys. Yan. Yan, ito. Try natin guys, ibigay sa alagang manok. Kung kakainin ba nila or hindi. Kasi kanina nagbigay ko isang piraso doon, parang kulang sa kanila. So try natin ito yung mas maramihan na ibigay natin sa ating alagang manok. Okay. So ito, nanghiram pa ako ng sako para may lagayan po tayo. Kasi ating mga manok dito yung iba, pagala-gala lang. Tulad niyan. Sa labas, pinalabas ko muna kasi sobrang init guys. Okay. So ilagay ko lang dito. Aray. So yun guys. Okay. Yan.
So meron pa doon. Kukuha po tayo ulit ng ganito. Ilagay po natin doon sa loob nating mga black meat chicken. Sa ating nakikita guys yan, nag-aagawan po yung iba. Yan, yun, katulad nun ng isa. Yun. Ito. So di ko lang alam guys kung anong tawag dito sa Tagalog. Sa amin yung tawag rito is bukag. Bali, kukuha ko ulit ako guys para mabigay doon sa loob ng kulungan para mabigyan ibang manok. Okay? Bale, pipisain lang natin guys para mas mabilis pong matuka. Yan. Ito po. Yan. Yan. Yan guys, nag-aagawan. Bagoy na balan. Ito ako sa man ulang. That's it. Yun. So nabigay na natin itong bukag sa kanila.